Ito na nga ang inaantay nating laban ng Gilas versus Iran dito sa 19th Asian Games 2023 kung saan ang mananalo ay siyang papasok sa semis. Game on! At sinimulan nga ni JB ang laban sa magkasunod na basket. Balikan tayo ng score sa unang saltada at natapos ang first quarter sa score na 28-22 pabor sa Gilas. Parehas mataas ang field goal percentage na above 50% pero meron na tayong 6 na turnover. Sinimula naman ni CJ ang second quarter penetrating into the basket at tila nanggagalaitin na ang coach ng Iran at parang sinasabo na ang isa nilang player. Hindi pa din pumayag ang Iran dito na makalayo sa laban at naibalik sa 4 na lang ang lamang. Pero agad niyang ibinalik ni Kouame sa 6 mula sa napakagandang back assist ni JB. Ang ganda ng depensa ng Gilas sa quarter na ito mga kaibigan at sinamahan pa ng sipag ni Kouame para magkaroon tayo ng 10 kalamangan. Medyo dumidikit na nga ang score ng Iran at tila nagbubunyi talaga ang mga Chinese fans. Bitter talaga sa pagkatalo nila sa atin noong nakaraang FIBA competition. Ang ganda din ng rotation ng players ni coach at hindi niya hinahayaang mapagod ang ating mga bida kaya papalit-palit siya ng players. At talagang alagang-alaga nila si JB with matching eyes massage pa. Sinundan niya ng napakagandang steal ni CJ for another 2 points. Sipag ni Japeth talagang humabol pa para bakapan si CJ. Pero ang mga Chinese fans ay tuwang-tuwa tuwing makakashoot ang Iran. Move on, people! At unti-unti na ngang lumalayo ang Gilas. Natapos ang second quarter sa score na 48-36. Lamang tayo ng 12. Above 50% pa din tayo sa field goal habang bumaba naman under 40% ang Iran. 6 out of 11 din tayo sa 3-point area at ayos na ayos yan siyempre. Pero lumobo naman ang turnover natin at meron na tayong 15 habang 8 lang sa Iran. Third quarter tayo at umatake agad sa low post si JB for 2 points. Unti-unti na nga tayong kumakala sa Iran at sumigla na ang mood ng team. Dito nga ay napailing na lang ang player ng Iran sa laki ng lamang ng Gilas na sinundan pa ni JB ng 3. Sobrang alat ng Iran mga kaibigan at papitik-pitik na lang sila kung maka-score. Sinarhan ni JB ang third quarter sa score na 70-54, pabor pa din yan sa Gilas. Sa pagpasok naman ng fourth quarter ay tila nagbago ang tadhana. Nagpakawala kaagad ng 3 ang Iran. Nasundan pa yan ng another 2 at isa na namang turnover, then another 3 na naman para sa Iran. Time out bigla si Coach Tim Cone at tila nabubuhay na nga ng ugat ang Iran. At bigla ding lumagkit ang depensa dito ng Iran mga kaibigan ha. Sinabayan pa ng puro pasok nilang tira. Naging agresibo na din dito ang kalaban kaya unti-unti nilang natatapyasan ang malaki nating kalamangan. Kaya ilang minuto pa lang ang lumipas ay tumawag ulit ng timeout si Coach Tim. After nyan ay agad na naka-score si Junmar sa missed attempt ni CJ. Pero hindi yan naging hadlang sa magandang opensa ng Iran at bumaba pa nga sa 3 ang lamang ng Pilipinas, 5-22 in the game. Sinundan pa yan ng turnover ulit ni CJ na nag-convert ng another 2 para sa Iran. Kaya biglang sigla ang mga Iranian mga kaibigan.
Pero under 3 minutes ay lamang pa din ang Gilas, kaya ang isang ito ay umahagulhol na hanggang sa pumasok ang tres ni Javide at tinapyas sa isa ang kalamangan ng Gilas. Dito na nga tayo halos magkawendang-wendang dahil hindi pumapasok ang mga tira natin. Sabay didilaan pa tayo ng isang ito. Sinundan pa yan ng 2 free throw shots after ng foul para umabante ng isa ang Iran kontra sa Gilas 1 minute and 32 seconds in the game. Pero binawi kaagad dyan ni Junmar sa ilalim. Sabay balik na naman sa Iran ang lamang. Hindi siyempre papayag si JB at babawiin niya ulit yan 46 seconds in the game. Pagkakataon na sanang lumamang ng 2 points ng Iran, pero sumablay ang tres nila at nakuha natin ang rebound. Nasinundan naman natin ng pamatay oras na pasahan. At dyan na nga natapos ang napakainit na laban ng Gilas kontra Iran, kung saan ang final score ay 84-83. Muntik pa tayong masilat doon mga kaibigan. So ayan na lang muna at hanggang sa muli. Salamat!